Maiba nga po kayo, kaya tayo ng topic ngayon. Tama ba? Dito sa MA Pinoy TV. Eto ah. Ito, minsan ko lang naman itong gagawin.
Good evening, mga bay.
At siguro pagsunod ko na rin doon sa mga nag-PPM sa akin, nagtatanong, "Oh Mike, ano bang masasabi mo?
Mag-comment tayo ngayon dun sa controversial na PSP.
Ginaganito ka, ginaganon-ganon, kung ano mga sinasabi ng ibang mga vlogger sa'yo, yung mga identify na mga Duterte o anti-Marcos vlogger, ganon."
Sampa ka na!
Eh, ako naman, hindi ako nanonood sa kanila. Pero, may nagpo-forward sa akin. Eh, ngayon, naisip ko kayang silipin ko na rin kasi naalala ko tuloy, halos 2 taon na nila akong ginaganyan eh. Nilalait, kung ano-ano mga sinasabi, pati yung content ko, pinakikialaman. Okay, wala naman silang pakialam dapat dahil opinion at analysis ko ito, di ba? Kanya-kanya tayong content. Eh bakit yung content ko, pinakikialaman nila at minamali ako? Eh ito lang, papangalanan ko na yung mga gumagawa nito. Isa dyan ay yung magkapatid. Magkapatid na si Byron at saka yung si Uli, di ba? Magkapatid yan. Pare-parehong style nila. Kinakausap yung video ko, tapos ungol lang ungol. Ano ba? Ano eh, mga bakla ba kayo? Tatanong lang ako, bakla ba kayo? Maitanong kaya kay Captain Niño, ano, kay Captain Niño Barzaga. Ito, mas kilala ni Niño Barzaga ito mga ito dahil sila magkakasama ng araw. Eh, Niño, nakikinig ka ba? Bakla ba ito mga ito? Bakit ito mga ito eh, kinakausap yung video ko, tapos ungol lang ungol? Lalo si Banat By, bakla ba yan? Kasi sabi niya, ganon. O, bakit siya ungol lang ungol doon sa aking video? Kinakausap yung video ko, tapos minamali ako, tapos ungol lang ungol. Matagal lang ginagawa ng magkapatid na yan eh. Kaya tuloy ako nagtatanong, mga bakla ba kayo? Bakit nyo nakakatuwaan yung aking content? Ay, na, oy, nagtatanong lang ha. Wow, kayo magagalit. Pero kung magalit kayo, bahala kayo sa buhay nyo. Kasi yung mga content nyo, hindi ko pinakikialaman. Hindi ko nga ginagamit ang mga video nyo dahil hindi ko ugali manggamit ng video ng may video. Maliban lang kung lehitimong media, yan, ginagamit ko. Kasi lehitimong media, mayroon akong tiwala. Pero sa inyo, ay wala. Yun ang tanong ko, bakit? Is meron pang isa dyan, yun si Badong Atis. Ah, Badong Atis, ano ba yun? Badong Aratiles. 2 taon na rin akong tinitira niyan. Ang babaw ng argumento. At tapos nakita ko ng isang araw, teka muna. Eh, parang matandang walang katinandaan. Aba, eh nagpapakita ng nipple sa harap ng camera. At saka kumakain ng mikropono. Ano yun?
Tapos sinusumbatan, parang naniningil sa SMNI. Ay ako, galing ako ng SMNI, hindi ako naniningil dyan. <laughs> Sinisingil ng SMNI, wala daw, hindi daw siya tinutulungan ng SMNI. Bakit yung iba lang daw? Ano yun? Ano ba klase mga vlogger ito mga ito? Kayo ba yung dapat kapani-paniwala? Kayo ba yung nanghihikayat ng taong bayan na samahan kayo para sa inyong pinaglalaban, pro Duterte, pro Quiboloy kayo, kung ano-ano? Ano yan, mga galaw niyong yan? Ha? Ayaw ko sana kayong patulan kasi ang babaw talaga ng inyong mga pinagagawa. Pero pagbigyan ko na. Akin naman sariling observation, pero never kung gamitin ang mga video nyo kasi wala naman laman. Puro kalaswaan nga, eh katulad nun. Isipin mo, sino? Alam mo, kung normal ka, ang tao at vlogger ka, bakit mo kakausapin yung tape, yung record? Bakit yung aking audio, yung aking video, kinakausap mo? Tapos, pag hindi mo gusto yung sinasabi ko, aba, binabanatan mo ako, tapos ungol ka nga ng ungol. Ano, bakla ba kayo talaga? <laughs> Di ba? Wala tayong pakialaman sa content. Yung content ko, opinion ko, analysis ko yon, wala kayong pakialam. Bakit ako minamali? Sino ka? Sino kayo para ako maliin? Eh, ang background naman ninyo, wala naman kayong background sa media. Ay ako, 37 years na ako sa investigative reporting at pagbabalita. Di ba? I know my job. Alam ko yung ginagawa ko. Tapos kayo, gano'n. Ay, ewan ko sa inyo. Di pinaglululoko niyo yung mga tao. Sinisira niyo ako para kayo kumita. Minamali niyo ang aking opinion para pagkakitaan niyo ako. Ginagamit niyo yung video ko para lang kayo makapanlinlang ng mga tao. Kawawa naman yung mga tao. Ay, yung mga taong yan, nakikinig din sa akin eh. Siyempre ako sa akin naniniwala yan. Dahil yung original kong video. Ah, bakit nyo minamali ang opinion ng iba? Sino kayo? <laughs> Matatawa ka na lang eh. Doon ako nata ng ungol ng ungol, pares silang magkapatid eh. Papakinggan yung audio ko, kapiraso, tapos, ganon, tapos mamaliin. Ano yun? <laughs> Eh matagal lang ginagawa. Alam mo yung mga yan, yun yung mga vlogger ni Isko Moreno nung araw na wala namang nangyari sa kanila. Ayoko from day one Marcos until now. Dahil ako may pagmamahal sa Pilipinas. May malasakit ako sa Pilipino, hindi ako katulad nila. Palipad-lipad, palipad-lipad lang, parang butterfly kung saan may masisipsip siguro. Ewan ko sa inyo. Di ba? Yun yun. Iilan lang naman yan. Ah, sabagay, kakaunti na sila, pakaunti nga ng pakaunti. Nag-aaway na nga sila eh. May mga kasama pa yan ng mga vlogger din na pro-DDS, pro-Duterte. Binabanatan din ako, pero nag-aaway-away na sila. Ayaw ko na makialam sa kanilang away. Pababa na ng pababa yung kanilang level eh. So, yun lang po ang aking observation. Kaya ako'y muling nagpapasalamat doon sa mga nagpapadala sa akin ng mga video, audio, kung gano'n. At nakakarating sa akin kasi hindi ko naman ho talaga sila papanoodin kasi nakita ko na wala naman laman eh. At saka walang seryosong sakripisyo at pagmamalasakit sa bayan. Ha?
Kung ano ang kanilang negosyo lang nila, kumita lang sila. Ano, after views lang, yun lang ho sila. Ano, pero wala. Dapat kasi kung Pilipino ka, manalig ka at sumuporta ka sa ating gobyerno para tayo yumaman, para gumanda ang ating bansa, hindi yung pro-China, hindi yung pro-destabilization, hindi yung puro paninira, puro intriga, ayan, nagkawindang-windang kayo. Okay? So, anong tingin ninyo? Pasensya na po kayo ha, kung minsan lang po ako magsalita ng mga ganitong usapan. Minsan ko lang pong pumatol ako sa mga ganyan. Pero pinagbigyan ko lang yung request ng mga tao. Para sa akin, napakababaw ng kanilang mga ginagawa. Hindi yan pang national, hindi yan pambayan, panlalait, paninira, ano ha, after money lang yan, after views lang sila. Okay? Hindi yan nakakatulong sa kaalaman, katalinuhan, development ng ating bayan. Ay hindi po ko ganon. Ako lagi ang aking priority. Tulungan natin ang gobyerno. Sumunod tayo sa mga batas. Pagandahin natin ang ating bansa, ang imahe ng Pilipino sa international community. Panindigan ng West Philippine Sea. Panindigan ang ginagawa ng ating gobyerno under President Marcos. Kasi nasa tamang direksyon. Ayan, okay? So, yung pong mga ibang mga vlogger na mapanlait, mapanghusga, at ang dating ay parang pasintabi na. Ako, marami akong kilalang bakla, nire-respeto ko. Respetado ang mga bakla. Marami mga professional, mayaman, matitinong tao. Pero ganun po ang kailang kasarian, nire-respeto ko. Pero itong grupong ito, kaya ako hindi ko naman alam na bakla sila. Nagtatanong nga ako eh. Sana sumagot si Ninyo Barzaga. Ninyo, sagutin mo ako, totoo ba bading yung mga yan? <laughs> Bakit ba sila ungol lang ungol? Ha? Habang pinapanood ako? Ha? O baka naman, ewan ko sa kanila. <laughs> Muntik na akong nadulas. Anyway, so, any comment, reaction, medyo naiba yung ating topic dito sa MA Pinoy TV. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy ang buhay. Tuloy-tuloy ang ating mga obligasyon sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating gobyerno. Yan ang mahalaga. Huwag tayong masyadong palaasa sa ibang tao. Huwag tayong masyadong aasa sa gobyerno. Tulungan natin ang gobyerno. Panalo, nagtagumpay ang ating Pangulo, panalo tayong lahat. Ayun, hindi pwedeng, di na nga kayo tumutulong, mapaghanap pa kayo. Di na nga kayo tumutulong, puro paninira pa. Wala kakwenta-kwentang argumento yan.